Yan, live po tayo, mga kapatid. Magandang gabi po sa inyo, no? Ang oras natin ay 10:27, mga kapatid. Live po tayo, mga kapatid, sa One Gun Pilipinas, no? Kumusta po kayo, no? Kumusta po, mga kapatid, no? At maligayang araw ng matatapos ng linggo at maglulunes na maya-mayang konti, alas 12, no? So, nagtataka kayo siguro bakit tayo live, no? Supposedly, nagpapahinga na tayo ngayon, mga kapatid. At pagod tayong nagturo kanina, maghapon, doon sa Bucor Firing Range, kasama po si Vice Governor ng Laguna, si Sir Jose Cait, no? Kasama natin si ang Vice Governor po ng lalawigan ng Laguna, Attorney Jose M. Carait III, no? Ayan, at medyo nakakalimutan ko i-pronounce yung kanyang apelyido, no? It's very unique, no? Yung apelyido ni Sir, ni Attorney JM Carait III, no? So, yan, nakakalungkot, no? At kanina may kausap akong member natin, Piniem tayo, may sinend na video, at accordingly, ito, mayroon na naman tayong fake news, mga kapatid. Fake news, mga kapatid. Hindi na naubos ang fake news sa One Gun Pilipinas, mga kapatid, no? At I don't know kung ano bang napapala nila sa pagkakalat ng mga ganyang mga fake news sa ating grupo. So, what do they get, mga kapatid, no? Ano bang benepisyo na titirahin at aatakihin mo ang One Gun Pilipinas na naglilingkod sa mga mamamayan, sa gunless community at gunless society at sa gun community, mga kapatid. So, it's nakakalungkot lang, mga kapatid. Ano? At hindi po talaga maganda rin, no? Pero siyempre, hindi natin papatulan yan, mga kapatid. Alam natin kung ano ang meron tayo rito sa loob ng One Gun Pilipinas, no? Lalo na po yung matatagal na rito, no? Alam niyo po kung anong meron ang One Gun Pilipinas. No? So, si Sir Toto Toto, good evening po, no? At supposedly, yan, magpapahinga na lang tayo at inuulan tayo ng mga PM, no? Dahil dyan sa fake news na yan, mga kapatid, no? Opo, hindi tayo tinatantanan ng fake news, no? Opo. Masyado na tayong hinog na hinog, no? At talagang tayo ay pinupukol, mga kapatid, no? Pinupukol ang grupo for whatever reason, we don't know, no?
Opo. So yun, Michael John Padilla, magandang gabi po, no? Magandang gabi, no? So salamat po sa panonood, Sir PCS Poda. Good evening po. Good evening sa inyo, no? Magandang gabi po sa mga nakasubaybay pa sa mga oras na ito, mga kapatid. So nakakalungkot lang, mga kapatid, kasi sa kabila ng ating mga ginagawang mabubuti sa komunidad, no? Itong mga tao na ito ay walang humpay sa yung paggawa ng mga maling balita at maling mga impormasyon na hindi nararapat sa isang mga responsible na gun owner at mga taong may tamang pag-iisip, mga kapatid, no? Tamang pag-iisip. Tamang pag-iisip. Mga Kristiyano naman, no? Mga tao naman na disente, supposedly, hindi po sana ganyan, no? Opo. Salamat pala kay no, Sir Francis Lasa, no? Kanina po ay nilambing ako ng member natin, binigyan po ako ng streamlight po na weapon light, no? At sabi niya, eh, gusto daw niyang gamitin ko ron sa aking Glock 17 na Gen 5 Austria, no? And anyway, ayan, kanina po, ito, masaya tayo, nakapagbahagi tayo ng ating training, kasama ang mga bodyguard ni Vice Governor Carait, kasama ang ating mga miyembro, kasama ang Marboyo Alday. And after this, ganito, may kumakalat na fake news na isang vlog. Allegedly, sinasabi, no? Kabagay hindi allegedly, sinend sa akin yung video mismo. Ang daming member po ay naiinis dahil dyan, no? Simple lang po yan, mga kapatid, para mawala po ang inis nyo sa tao na yan, huwag niyong panuorin yung vlog, no? Opo, huwag niyong panuorin yung vlog, i-unsubscribe nyo, ba? Kung sa tingin nyo naiinis po kayo sa kanyang mga sinasabi na walang katotohanan, eh wag na pong tangkilikin, no? Opo. Maraming member kanina ang nag-PM. Kaya nga po pinost na natin kanina, nilagay na natin sa GC yung sinend sa aking video. At sinabi natin kung may katotohanan ba yung kanyang sinasabi. At mga miyembro po ang sasagot niyan, hindi po yung mga taong hiwala sa loob ng OGP, mga kapatid. Opo. Sir Pau Hiner ng Rizal, magandang gabi sa inyo. No? Salamat po sa pagsubaybay, no, sa ating live ngayon, no? Imbes matutulog na tayo, no? Pero sabi nga ng mga member, sir, eh, dapat siguro mag-live at ipaliwanag. Actually, ayoko na po sanang i-discuss ito, no? O, kumbaga, hindi po para patulan na sana, no? Kanya nga lang po, baka mag-misinform yung iba, no? Ma-misinform po na ganoon. At ayaw naman nating madamay po ang Reloaders Gun and Ammo Trading dito.
Alam niyo po, from the very beginning, ang Reloaders Gun and Ammo Trading po ay nakasuporta na sa amin ng Admin AJ sa One Gun Pilipinas. Nung tayo po ay hindi pa nakikilala, no? To tell you frankly, mga kapatid, before OGP, ang Kuya Ronelio Taruc at ang Admin AJ ay magkaibigan na po yan. Kasi po, before OGP, meron pong rap tactical si Admin AJ. No? At ako naman po, kaya naging close din kami ng admin ng Sir Ronelio Taruc. Kapatid ko po siya sa Iglesia ni Cristo, mga kapatid. Kapatid ko po siya sa Iglesia ni Cristo. So kaya ganun po ang pakisamahan, no? Una, magkaibigan ng Admin AJ at ang Sir Ronelio Taruc. Kami naman po, naging close because of we are both INC, no? Alam niyo po, iba ang kapatiran sa Iglesia ni Cristo, kaya madali po kami nagkakaunawaan, no? Opo. So yun po, at ang unang gun store po na talagang pumansin at nagbigay ng discount sa One Gun Pilipinas member, walang iba yan kundi ang Ronelio Taruc, Kuya Ronelio Taruc, ang Reloaders Gun and Ammo Trading. Napakapangit po nung sinabing statement ng tao na ito. No? Eh, anong klaseng dila ang bunganga ang meron ng tao na ito, no? Kuda ng kuda na, alam mo yung bunganga, alam mo, lalaki tayo mga kapatid. We are not supposed to be ganun ang bunganga natin, mga. Fabricating stories, making up stories na, alam nyo. Ang lalaki po hindi ganyan bumunganga, mga kapatid. Hindi po ganyan, no? Yung tunay na lalaki po, hindi ganyan ang bunganga, mga kapatid. Kukuda, kukuda, gagawa ng kwento. For Christ's sake, no? Napakasama po niyan ng paghahabit ng mga istorya, no? Just to destroy people and groups. I don't know kung saan po kumukuha ng puwersa ang mga ganitong tao. May Diyos ba ang mga tao na ito? Bukas po, alam nyo, ito, activity ng OGP kanina sa firing range. Bukas naman magbibigay tayo ng wheelchair. Habang gumagawa tayo ng mabuti, mga kapatid. Ito mga tao, tuloy na tuloy tayong sinisiraan. Why not join us to do things like this? Mabubuting bagay. Sumama kayo sa amin, mabubuting bagay ang gawin natin. Serve the gun community, serve the gunless society. Do good things, mga kapatid. Life is so short. Ito, may edad na tong tao na ito. Matanda na ito eh. Oh, mas matanda to sa akin. 45 years old ako. Ito, baka 50 anyos na ito. Pero, grabe po ang bunganga, no? Grabe ang bunganga, mga kapatid. For Christ's sake, no, kapatid. I don't know kung ikaw ba ay Kristiyano o ano ba ang ano mo, no? I don't know, no? Kasi ang taong may Diyos, hindi ganyan magsalita, no?
Ano, you're talking for a living? No? Nabubuhay ka para magsalita sa social media ng kung ano-ano. For the views, no? Patawarin ka ng Panginoong Diyos, kapatid, no? Hindi maganda ang ginagawa mo. Ang Reloaders Gun and Ammo Trading nagbibigay ng discount sa member ng OGP. Kami naman, tumutulong kami sa community, nagtuturo, naggagabay, nagseserve sa gunless. Kahit gunless society, sineserve namin. And yet, ikaw wala kang gagawin kundi bumunganga at sumira ng kapwa mo tao at ng grupo na katulad namin na nagkakaisa para magsilbi sa ating bansa, sa ating komunidad. Anong credibility po ang meron yung mga sinasabi mo, kapatid? Mangilabot ka, pamilyado ka, no? May pamilya ka, may anak ka. Yan ba ang gusto mong example, mga kapatid? No? Kung sino ka man, kung ano bang pinanggalingan mong pagkatao. I don't know paano ka pinalaki ng magulang mo. Paano ka pinalaki ng magulang mo? Ganyan ang karakter na ano, gusto mong i-portray dito sa social media. Nakakalungkot, kapatid. Matanda ka na. No? Sa edad mo, ako, 45 years old ako, pero I'm starting to think of good things to do para sa kapwa-tao at para sa bansa na ito. This is the only way for me to serve my country, to extend my public service. Hindi lang ako jail officer, hindi lang ako government employee. Extend my service above and beyond sa labas ng aking serbisyo publiko. At ikaw ang puhunan mo, magbunganga lang ng magbunganga. Matakot ka sa Panginoong Diyos, kapatid. Pamilyado ka. Pamilyado ka. Tingin ko naman, nakapag-aral ka rin. Galit na galit ang mga member, nag-PPM sa akin ngayon. I'm not supposed to be, mga kapatid, ayoko talagang mag-live, pero alam mo, siyempre, damdamin na ng member ito, no? Ako na po ang magsasalita para sa mga members. Yung galit niya po, alisin na ninyo. One Gun Pilipinas po ay i-establish natin para hindi po mag-rant, makipag-away sa social media. Ako na lang po ang magsasalita pa in behalf of you members. Huwag na po natin, ano, ako ito po, nagsalita na ako live. Wala pong, wag na po kayong mag-comment ng masama dun sa kanyang vlog. Please, ignore, no? Basta po ito ang statement ko. Wala pong 2 years, mag 2-3 years na po ang One Gun Pilipinas. Wala po kaming monthly due or yearly dues na siningil. Dahil wala pa kaming SEC. Wala pa tayong SEC sa One Gun Pilipinas. Magkakaroon man tayo ng tinatawag na yearly due, pero hindi yan ganun kalaki. Ang purpose ng ating yearly due, umandar po ang OGP para lang po makaraos yung ating mga gastusin. Wala tayong opisina, wala tayong funding for operation. Aminin ko sa inyo po, ako abono po ko dito. Abono po ko dito. Minsan ang asawa ko, nagkakaroon na kami ng problema. Dahil alam ng asawa ko dati po, ang pagtuturo ko ay pinagkakakitaan ko nung araw. Nung magkaroon po ng OGP, zero.
Zero. For 2.5 years, for magti 3 years na po. Abono lahat. Hindi ko po yung kinikwenta, mga kapatid. Pero masakit po yan para sa amin din na Admin PG. Na we are doing our best na i-cater po yung serbisyo, i-deliver sa inyo yung aming serbisyo. And yet, may ganyang chismis na bago ka magkaroon ng discount sa Reloaders Gun and Ammo Trading, magme-member ka sa OGP, magbabayad ka ng dues for membership. May GC po, yung mga karamihan ng mga bumibili ng baril ng OGP, nandun sa GC ng Reloaders Gun and Ammo. OGP Reloaders GC. Opo. Ewan ko po kung merong maglalabas dito, magsasalita na ganun na totoo yan, na member ng OGP. Na naningil pa po kami ng membership bago kayo magka-discount. I don't know kung meron. No? I don't know kung meron. Pero most of the buyers, katulad ng isang araw, may nakaraang linggo, may bumili na si Sir Gerald Paul de Vera. 1 year na pala siyang OGP, hindi niya alam na mayroon tayong discount sa OGP. Andun po ako sakto, tama-tama po, naka-discount po siya sa G Taurus GT. Eh pwede nyo tanungin yun kung nagbayad siya sa akin ng membership, ng due, para makaka-discount siya kay Reloaders Gun and Ammo. Very irresponsible statement, kapatid. Ikaw yung nagsabi niya na vlogger ka, kapatid. Very irresponsible. Very irresponsible statement. Very irresponsible. I don't know kung tunay kang lalaki, no? Kasi hindi ganyan ang lalaki, yung mga ganun ng ano. Ano yan eh, fake news, chismis, no? Napulot sa barbershop. Ano pong napapala mo sa ginagawa niyo sa amin sa OGP na ganyan? Maganda, sumama ka na lang sana bukas. Magbibigay kami ng wheelchair sa Quezon City Jail. Maganda pa, di ba? Gwapo ka pa sana. No? Ito ngayon, dami nagagalit na member sa'yo, nag-PPM sa akin. Naghahanap ka pa ng kaaway, no? Ewan ko kung tinitrigger mo ba yung member o kami, tinitrigger mo kami para awayin ka namin. Hindi ka namin awayin, kapatid. May problema ka sa sarili mo, no? You have to address yourself, no? I don't know. Bakit? Dapat kausapin mo yata sarili mo, no? You talk to yourself, maybe there is something wrong with you. Yung mga taong gumagawa ng mabuti sa kapwa, inaatake. Trabaho po yan ng dyablo, mga kapatid. Yung mabubuting tao gumagawa ng mabuti, guguluhin mo. Guguluhin mo, kapatid.
Gagawa ka ng fake news. Trabaho po yan ng dyablo, mga kapatid. Baka may, alam nyo, yung budhi mo, eh, nilukuban ng mga espiritong ligaw, no? Oo. Opo. Madaming nakapanood ng vlog, no? Madami. Kanina, yung member sa Nueva Ecija, tumawag na. Kunyari lang, well, hindi ko na alam eh. Pero kanina pa lang po, marami na nag-PPM. Hindi ngayon siguro prime time, marami lalong nanood sa kanya na member. Ayan na. Wala. Ang dami. Ang dami. Flooded na naman ako dahil sa ganyan, ano. Anong klaseng bunganga yan, kapatid, no? Yung bunganga mo, no? Ingatan mo naman ang pananalita mo kasi maraming pong member na ang OGP na nasasaktan po every time na ganyan, no? Nagpipigil lang yan na nanonood ng live mo na barahin ka sa live mo or sa vlog mo. Nagpipigil po yan kasi pinagbabawal namin ang pakikipag-away, no? Kasi hindi po tinayo ang OGP para sa ganyan. Ranting, social media, ano, friction, hindi po eh. Disenteng grupo po ang One Gun Pilipinas. Kaya mga kasama namin sa grupo, ako po'y nakikiusap, no? Wag na lang po ninyong, ignore na lang po ninyo. Kung napanood niyo yung video, ayan niyo po, skip niyo na lang. Wag na po ninyong panoorin, no? Wag niyo na po rin ipasa sa kapwa member. Kasi nagsisindi po tayo ng apoy, mga kapatid. Ako na po ang nagsalita ngayong gabi. Unawain na lang natin itong bunganga nitong tao na ito, no, mga kapatid, ano? Oo. Masyadong matabil, no? Matabil. Oo. Matabil, no? Masyadong matapang, matabil, no? Sobrang tapang, no? Tapang talaga. Matapang na tao ito, no? Bukod sa magaling daw sa baril to, matapang ito eh. No? Yung kwento ng mga ano, matapang daw, tsaka expert daw to sa baril. Lahat daw ng baril kaya nitong i-operate. Tsaka may knowledge siya, no? Kwento pa nga nung isang member hanggang ano daw eh, military tactics, magaling daw tong vlogger na ito. Yun ang kwento ng isang ano, eh ako ini-ignore ko lang. Kasi hindi ko naman pinanonood ang vlog niya. Magtayo kayo ng grupo nyo, mga kapatid, para ano, yan. Tapos banggain nyo yung OGP ng mga, kung anong ginagawa namin, galingan nyo rin, gawin nyo rin, tapos higitan nyo. Much better to do that, no? Mga kapatid. Pero yung OGP po kasi, nananahimik po ang grupo kasi meron kaming, ano, may mga objectives kami na pagsilbihan ng bansa. Not only the gun community, also the gunless society. We believe na itong ginagawa namin ay part po ng nation building.
Ang OGP po ay hindi po para sa mga, alam niyo yung mga kwentuhang barbero at mga bangketa. We are doing our best, mga kapatid. At yung issue ng monthly, yearly due, wala po kaming sinisingin yan, 2.5 years, magti 3 years na tayo. Magkaroon man tayo ng ating yearly due, hindi po ganun kalaki yan. Alam yan ng mga member dito dahil ang kailangan lang natin makaupa tayo ng opisina. Meron tayong computer, madagdagan yung computer na binili ni AJ, na luma na, pero pwede daw i-upgrade kasi may member tayo nag-voluntary, i-upgrade lang yon. So dalawang computer, kailangan natin ng opisina dahil may mga lectures tayo na libre po, mga kapatid. Kailangan din natin ng sasakyan. Yung kotse ko, yung nalaspag na po yung aking ano, kaya binenta ko ang aking Altis. Lahat po ng activity ng OGP, yung kotse ko po ang ginagamit. At ginagamit rin ni AJ yun. Sinampahan po ng 2,300 notebooks yun. Hanggang Tabuk po nakarating yung aking Altis. Kaya umabot ng 70,000 ang mileage po noon. Binenta ko kailan lang. Kasi po, pag tumaas pa mileage noon, baka umabot ng 100,000 yun, mawala na ng value yung Altis ko. Kaya binenta ko habang may value pa. Hindi ko po kinikwenta, mga kapatid, no? Po. Pero yan na po yung ano, marami na po yung sakripisyo para sa mga member. Kaya nga po itong mga member, alam nila. Alam nila kung anong nangyayari sa OGP. Kaya nga nagagalit yan pag ganyan. Nagsusumbong yan. Mga kapatid, sa OGP, ako'y makiusap. Hayaan na po ninyo, no? Hayaan po ninyo. At bukas naman, eh, habang tinitira tayo ngayon, bukas mamimigay naman tayo ng wheelchair sa Quezon City Jail. Sige lang po. Bahala na ang Panginoong Diyos sa mga taong ganito. Sabi ko nga po, trabaho ng dyablo yan, yung mga tumitira sa mga taong gumagawa ng mabuti. Eh, ang galit po sa mga taong gumagawa ng mabuti, dyablo lang po, ang demonyo lang ang galit dyan, mga kapatid. Kasi kung mabuti kang tao, nakita mo gumagawa ng mabuti ito, tutulong ka, mga kapatid. Ako, malaking pasalamat ko kay Marco Yu Alday, ang bago nating talagang NCR chapter leader. All the way, kasama ko siya ngayon. Kasama ko, ganun din ang Kuya Oscar de los Reyes. At yan, kanina pa, ang Vice Governor Jose Carait the third ay nagpresentang tutulong sa One Gun Pilipinas at gusto niya maging member. Nakikita niyo po yan, mga. And this guy na itong tao na ito, atake lang ng atake, no? Dinamay mo pa si Reloaders Gun and Ammo Trading. Siguro ang intention mo, kaya ganun, para si Reloader ay hindi na makipagtulungan sa OGP siguro, no? Kakalad ka rin mo sa iskandalo yung tao, yung kumpanya.
Huwag naman, no? Napakabuting tao ng Kuya Ronelio Taro. Nung nakaraan nga, nagbigay pa ng bala para gamitin sa trial. Eh sabi niya, tol, mabigat na yung ano mo dyan at abono mo dyan. Magpadala ka ng mga bala rito ng ano rito, shell. Ipapareload ko sa Armscor para magamit sa trial. Tignan niyo po ang kabaitan ng Kuya Ronelio Taro. Kaya nga sa darating po na Sabado, meron tayong trial day ng Reloaders Gun and Ammo Trading sa Armscor, Crame Arcade. Para ma-showcase po yung mga baril at may mga member tayong makapunta doon para makita at maiputok yung mga baril na display at demo gun ng Reloaders Gun and Ammo Trading. Panginoong Diyos, itong mga taong ito, no, bahala na po kayo sa mga taong ito. Yung mga tabil ng bunganga ng mga ito, bahala na kayo, Panginoong Diyos. Hindi po para banggain na kayo ng ano, no, ng One Gun Pilipinas. May Diyos tayo. May Diyos tayo. Makiusap po ako, mga kapatid. Pabayaan nyo na po itong tao na ito. Tapos na po ang ating usapin sa mga fake news ng tao na ito. Makiusap po kami ng admin agent. No? Huwag na nating pansinin, mga kapatid. Huwag na nating pansinin. Masisira lamang po yung ating mga focus sa ginagawa natin. At sana yung tabil ng bunganga nito, sana mapag-isip-isipan niya, no? Ano bang napapala mo na ginaganyan mo ang isang grupo na katulad ng One Gun Pilipinas? Na walang ibang nais kundi tumulong sa komunidad, tumulong sa bansa. Salamat pala kay Sir May Villar, no? Meron tayong 35 ngayon na papasok naman sa Philippine Army na One Gun Pilipinas members. Salamat, tol, sa pag-alalay sa One Gun Pilipinas. Tinutulungan mo kaming i-deliver yung aming ipinapangako sa gobyerno at pinapangako namin sa taong bayan sa mga gun owner na papasukin sa reservist program ang ating mga gun owners. May Villar, maraming salamat, tol, saludo, no? Para sa bayan, por la patria. Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. At sana po tapos na tong issue na to, nakapag-live na ako. Nasabi ko na ang dapat masabi, mga kapatid. I will be speaking in behalf of everybody. Huwag na pong patulan, magpatawad tayo, umunawa. Bahala na po Panginoong Diyos sa mga taong ganito, no? Siya na po ang magparusa sa kanya. Huwag tayo. Huwag tayo, mga kapatid. Yun lamang po, magandang gabi, One Gun Pilipinas. Mag-iingat po tayo palagi.